Ang nagbenta ng pinakamalaking volume ng ginto sa buong mundo. twenty-four point nine five tons. Ang uh, dahil nga sa pangyayaring ito ay bumaba ang ating gold holding sa one hundred thirty-four point zero six tonelada na lang. Ang Thailand po, Mister President, sang-ayon po sa ulat na ito, ay nagbenta lang ng nine point six four tons. Ang Uzbekistan ay six point two two tons. Ang Mongolia, one point three three tons. Saan po ba yung Mongolia, Mister President?
Mongolia nasa Central Asia, Mister President.
Pwede po tayong makarating doon, uh, Mister President.
May, uh, kilala ko ho yung Deputy Prime Minister doon, Mister President. Kaya kung gusto natin bumisita.
Kaya ko po tinatanong ay alam ko pong kaibigan niyo yung Deputy Prime Minister. Ang Singapore po, Mister President, nagbenta one point one eight tons. So kung pag-usap po, yung financial standing po ng Singapore ay malayo po tayo, pero talagang bakit po tayo nakapagbenta ng ganong karami? Ano po ang naging batayan, Mister President? Unang-una, uh, bakit po twenty-four point nine five tons kaagad? Ba't di na lang two point four, Mister President?
I was advised, Mister President, by the uh, B S P that it's part of their portfolio management. So from time to time, they would adjust their portfolio depending on the situation and depending on the risk. So in this case, they sold gold uh, and transferred to another asset class. Ang kagandahan ho dito, Senator Marcoleta, Marcoleta, kumita naman ho tayo dahil mataas ang presyo ng gold ngayon. No? So, um, uh, kumita naman ho ang B S P dito sa pagbenta. Pero uh, lumipat lang naman siya in another asset class na high yield, low risk.
Pero, Mister President, Eh ngayon po, uh, ang daming uh, nagsasabi, kahit hindi po natin tingnan yung uh, boiling cauldron, mas mataas po ang presyo ng ginto ngayon eh. Sa makatuwid, kung halimbawa, eh, nagbenta lang tayo ng konti at ngayon natin ibinuhos kung talagang kailangan natin pong magbenta, mas marami po tayong kinita siguro, Mister President. Di po kaya?
So tama ho kayo na mas mataas ho yung presyo. Uh, although, to, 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 to be honest ho, ma- mahirap rin ma-predict yung presyo. Minsan tumataas, uh, minsan bumababa. But along the way naman po, ito ay nagbebenta ho sila in tranches. Hindi naman ho isang bugso yung pagbenta ho nila. But you're right na ma- tumaas pa ho yung presyo.
Kasi po, Mister Mister President, kasi po kung titingnan po natin yung ating gross international reserves, ito po ay kinapapalooban ng uh, halos limang uh, masasabi nating uh, paraan. Nandyan po yung ating uh, reserve position. Kasama po ngayon ang pangalawa, yung ginto nga po, yung ating special drawing rights, yung foreign investment, at saka yung foreign exchange. Kung titingnan po natin ang ating gross international reserves, Mister President, ang laki po ng bahagi ng ginto eh. Dito po sa total nating uh, G I R, Mister President, one hundred eight million dollars. Ang representasyon po ng gold dyan eh halos sixteen, sixteen point four million dollars. Kaya kung siguro binenta natin po ngayon, baka ito sixteen na ito, thirty-two million dollars po. Sa akin lang pong palagay naman, Mister President.
Totoo ho yan, no? Ah, nakita ko nga ho na ang presyo ng ginto ngayon ay tumataas. Um, although may, mahirap rin ho masabi kung gaano siya katagal tataas o bababa rin ho siya. So ang ah, B S P naman ho, ang ginagawa ho nila as part of the portfolio management, nagre-realign lang po ng ah, asset classes. So, ah, but hindi naman ho nila binenta to isang bugso, no? So kumita rin ho sila along the way kasi in tranches ho nila binebenta pataas.
Pero sana po, Mister President, ang ating B S P, mas malawak po yung kanyang pananaw.
Yeah, tama, tama ho kayo.
Kung natanaw po niya na ngayon po ay tataas po ang presyo, ay Doon po sana natin maibebenta ng mas marami, mas malaking ganansya po ng ating bansa, Mister President.
I, I agree with you, Mister President. Uh, uh, Senator Marcoleta, na kailangan din uh, maging practical and uh, uh, tingnan yung, um, uh, yung, yung overall trend. No? So nakikita ko po yung punto ninyo na dapat mas, uh, uh, kumbaga, chinempuhan ho nila na mas mataas yung presyo.
Kasi po mula nung uh, mawala na yung ginto sa gold standard natin, Bretton Woods yata yung sinasabi nila eh. Napunta na lahat sa U S dollar po kasi. Ah, kung talaga po kasing uh, na, nakaka, nakakabahala po kasi kung totoo po na ang ginto po natin ay isa sa ating uh, pinaglalagakan po ng katatagan po ng ating financial situation, maski po sa ating pamilya, ugaling Pilipino na pag meron ka pong ginto, napaka, napaka makaingat eh. Hindi po natin basta-basta dinidispose yung ginto. Parang seguridad po ito eh, Mister President. Tama po ba?
Tama ho, tama ho, uh, Mister President.
Tingnan po natin, kahapon po, Mister President, ang ating piso ay fifty-nine point one seven to the U S dollar. Ang year-to-date na depreciation po is one peso and three centavos or two point two four percent. Uh, ito po yung uh, medyo nakakabahala po na hindi naman po ako ekonomista, Mister President, pero kahit papano pinipilit po nating maintindihan ng kahit konti lang. Para sa ganun po ay maintindihan din natin kung paano ipaliliwanag sa ating mga constituents yung galaw po ng ating financial system, Mister President. Paano po ngayon na uh, i-assess ng Department of Finance po yung uh, recovery trajectory halimbawa natin sa harap ng tayo po ay sumadsad sa third quarter ng halos four percent lang po ang growth ng ating uh, ng ating uh, gross domestic product.
Thank you, Mister Yeah.
And then low hanging fruits. Halimbawa,
Yung value po na nasa paper po last week pa po, ito po yung updated na presyo.
Ngayon.
Well, Mister President, uh, talagang aminado ho tayo na dahil po dito sa issue ng flood control, uh, bumagal po yung uh, paggastos ng ating pamahalaan, uh, lalo-lalo na sa construction. Kanina napag-usapan ho natin ni Senator Ping yung uh, laki ng uh, contribution ng uh, government spending, almost twenty-five percent, no, uh, of our economy ay nasa government spending. So ang uh, strategy po ngayon ng uh, economic managers at administration is number one, regain the trust of our people. So balit na balitaan ko kay Senator uh, Secretary Recto, Executive Secretary, na today magfa-file na po ng kaso ang Ombudsman sa Sandigan. So isa yan sa mga uh, paraan para maibalik po natin ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno. Pangalawa po, mayroon na pong catch-up plan ang uh, executive na uh, habulin po yung paggastos itong nalalabing mga buwan. Uh, mayroon pong one hundred six, one hundred fifty-six billion pa na hindi nagagastos ng D P W H. So ito po ay uh, uh, sisiguraduhin nila na ma-implement this coming uh, fourth quarter. This coming, this, ito, itong natitira, no? The November and December. So they recognize na kailangan po humabol ang D P W H pagdating po sa um, spending activities.
kasama na yung rehabilitation.
Mi- Mister President, ang uh, ibig niyo sabihin, pagkaraan na tayo po ay